Meron ba kayo nito? Hala! <laughs> Hindi, pagtapos nyo mapanood itong video na to, so maglinis kayo ng Reels. Topic natin ngayon yung mga restriction sa Reels na hindi nyo alam na bawal. Para lang to sa mga baguhan or yung hindi pa nakaalam, disclaimer sa ibang tutorial dahil ito base sa aking experience, sa aking account. Number 1, yung picture. Mga pals, yung picture, huwag niyong gawing reels. Huwag niyong lagyan ng music, huwag niyong lagyan ng ano, yung nakasulat, mga text. No caption. So, ito, based on my experience, walang caption. Pag walang caption yung reels mo, wala talaga, 0, 0, 0. Kahit maraming views yan, yung ano, yung makikita natin, siyempre, nandun, makikita natin ilang views na, o 1,000 views na. Sa business suite yan makikita. As in, wala doon, wala kang, hindi pwede mag-earning siya. So, kailangan, importante ang caption. Hashtag na hindi siya relate doon sa video na yon, at saka yung mag-mention tayo, yung mag-mention tayo doon sa Reels, yung caption tapos mag-mention, yun, bawal din yun. So, huwag niyong gawin yan. Video na merong bata, kailangan, okay lang yung bata, merong bata, pero in a right way, in a good way. At saka, minsan din, yung hindi natin maiwasan, yung lumalabas sa bibig natin na yun pala, bawal na yun. So, magkamali ka doon, magka-restriction ka din doon, automatic. Yung pag mag-video na merong bawal doon, may hindi natin alam kasi yung mga background na makikita, eh, mahagip ng camera. Merong, ito naman sa experience ko, meron akong nahagip na ano, yung sa background. Hindi ko alam kung alin doon ang ano, sa loob lang yun ng bahay ha. Sa loob ng bahay, meron lang nahagip, naka, ano, na-restrict na agad yun. So, napaka-sensitive about sa ano, Reels. Sensitive talaga ang Reels. So, mas maigi pa mag doon sa long form kasi ano siya, yung hindi masyadong, dito sa Reels, ano, sensitive talaga siya. Tapos lalo na pag yung may umiiyak, marinig dyan sa ano, sa audio or hindi naman dito sa atin. So, kahit doon malayo sa atin, basta meron yun, bawal din yun. Halimbawa, example lang to, pag mag-live ka, Mag-live ka tapos mag-suggestion doon na try to make a reels. So, ano lang, ano talaga yun, in general yun ng mga FB users, meron talaga yun, lalabas at lalabas yun. So, kung gusto natin kumita, na ikaw bilang isang vlogger or gusto mo ng content monetization, huwag mong gawin yun. Kasi yun, kasi siya is sinasuggest ni Facebook in general FB user. So, nasa atin yun. Pero kung gusto mong kumita sa mga kagaya sa atin, huwag mong gawin. Pero kung reels doon, so i-cancel nyo lang yun. Kasi meron doon nakamute. Nakamute talaga yun kasi dalawa yung in-upload nyo. Isa pa, double uploading. Yung isang video, inulit mo lang ng upload, bawal din yun. Tapos, pag meron kang halimbawa, dalawa yung account mo, page o profile, hindi rin pwede, bawal din yon yung i-upload mo dito sa isang account mo, tapos upload mo doon sa kabilang account, bawal din yun. So, hindi ko alam kung mahaba or maiksi. <laughs> Sana yung itong tips na to para sa inyo. Pag napanood nyo na to, so maglinis na kayo kasi ayun, maraming binibigyan ng mga ano. Alam ko kasi maraming dumadaan sa wall ko, yung mga na ganito na nangyari. So, mahirap na. Mahirap kasi pinaghirapan na natin. At saka syempre, tayo na nagka-content creator, expect na natin na gusto na natin kumita, di ba? Kahit paunti-unti lang yan, ang mahalaga is ingatan natin ang ating mga account. Magkaiba din talaga ang ano, magkaiba ang policy ng page at saka profile na ginawang professional mode. Thank you, God bless. Sana makatulong sa inyo, lalo na sa baguhan.